Gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa lahat ng mga OFW na naka-aabot ng video na ito, mga kababayan. Paki-like naman po, share at saka subscribe to my YouTube channel, deoduranoTV 2.0. So mga kababayan, komentaryohan lang po natin itong, reactionan lang po natin itong bagong i-implement ng gobyernong ito doon sa 20% uniform tax interest in account savings, mga kababayan. So, kasi masyado pong malaki ang 20%, mga kababayan. Kawawa naman po ang mga bagong depositor nito. Kasi nga po, pag mayroon kang deposito na 100,000 sa isang taon, kakaltasan po nila yon ng 20%. Yung interest po ng 100,000. Halimbawa po, nagkaroon ka ng interest na 6,000 na interest doon sa isang taon, doon sa 100,000 na pera mo na dineposito mo sa bangko, kakaltasan po ng gobyernong ito ng 20% na tax. Magkano po ang 20% sa 6,000? Nasa mga 1,200 po yata yun. So ngayon, kakaltasan po yung tinubo, yung interest ng pera mo ng 1,200 sa bawat 100,000. Eh paano po kung meron kang 10 milyon, mga kababayan? Tumubo ang 100,000 ng 6,000. Kung tumubo, magkano na ang tubo sa 1 milyon? Ibig sabihin, tumubo siya, ita times 10 mo yung 6,000, naging 60. So, kakaltasan po ng 20% yun. Sa 100,000 po, ang pinag-usapan natin dito is 6,000 ang tubo sa bangko. Kakaltasan ng 20% ng tax, total of 1,200 something or mataas ba o mababa. Bawat 100,000, kakaltasan ka ng 1,200, mga kababayan. So bago po natin ituloy, pakinggan muna natin itong favorite song ng ating presidente na si BBM.
Dancing with the Beat with DJ Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 Marcos bangag.
Big time.
Big time. Mga kababayan, tuloy lang po natin yung kinomentaryo natin ngayon. Pakinggan po natin tong pagbusisi ni Ed Lingao regarding po sa 20% uniform tax interest income doon po sa mga bangko natin, mga kababayan. Tandaan po ninyo, sa bangko po kasi, mayroon pong ano yan, limit, parang kung ang limit mo is 10,000 na deposit, dapat every month 10,000 yan. Pag bumaba po ng 10,000 yan, kakaltasan po nila ng 300 pesos yan sa bangko. Yun po kasi ang kontrata. Kailangan po yung maintaining balance mo is always 10,000 every month. Pag bumaba po siya ng 10,000 matapos ang buwan, kakaltasan po yun, mga kababayan, ng 300. So, pakinggan po natin tong report ni Ed Lingao regarding po sa 20% uniform tax interest income na nakadeposito, magdideposito pa lang sa bangko ngayon. Implement na po yata ito nung July pa. Yung lahat ng bago na nagdideposito ngayon sa bangko, simula nung July 1, kakaltasan po nila ng 20% na tax pagkatapos ng taon, mga kababayan. Pakinggan lang po natin si Ed Lingao, mga kababayan.
Uniform tax na pinataw sa kinikitang interes ng mga may ipon sa bangko. Ano ba ang epekto niyan sa karaniwang tao? Nauna sa balitang yan si Regina Lay, ang Business and Economy Editor ng One News. Reg, ito ba'y bago o lumang buwis? Ano ba talagang nagbago sa polisiya?
Well, unang-una, Ed, pasensya na sa background ko, nasa hospital tayo, no, for check-up. Pero tama ka, so hindi siya bago. Yun yung may mga misconception, marami din tayo nakikita mga misconceptions online. No? May tatlo lang, una sa lahat na dapat kong klaruhin, which is number one, hindi siya bagong tax, right? Ang pinakamalaking pagbabago lang ng nitong tinatawag nilang CMEPA law is tinatax na talaga ngayon ang mga long-term deposits. Ano ibig sabihin long-term? Yung mga may maturity upwards of 5 years. So dati, pag meron kang deposits or meron kang investments na short-term, less than 3 years, tinatax ka na talaga ng 20%.
Baka hindi lang napapansin. Pero ngayon, ni-standardize na yun ng DOF. So lahat ng investments, kahit na short-term, long-term, tinatax na ng 20%. Yun yung pinakamalaking pagbabago. So pangalawang misconception is hindi principal yung tinatax. So ibig sabihin, kunyari, meron kang 100,000 pesos sa bangko na nilock in mo ng 5 years, ang interest na kinikita mo doon is mga 6,000 pesos a year. Let's say 6% yung interest na binigay sa'yo na bangko. Yung sa 6,000 pesos a year na kinikita mo in the 100,000 pesos, yun lang yung itatax nila. So what is 20% ng 6,000? It's 1,200. So mababawasan ng 1,200 yung kita mo every year in that 100,000 pesos na ininvest mo to begin with.
Deposit.
Ngayon, pangatlong misconception is hindi ito retroactive, which means lahat lang na magde-deposit o magse-save from July 1 onwards this year ang maapektuhan. Lahat ng mga dati mo na napasok sa bangko, hindi yun maiiba. So, safe na safe yung mga bilyones mo, Ed.
<laughs> Okay, Reg, nakita mo siguro yung feedback sa social media. Ang dami nagagalit, ang daming natatakot.
Oo.
Yung ordinaryong tao ba, yung taong bayan, apektado nito? Considering na hindi naman ganun karaming Pilipinong meron talagang savings sa bangko at karamihan sa kanila, hindi naman long-term savings.
Yun na nga yung rationale ng DOF, no? Sabi nila, ginagawa lang nilang patas yung taxes across the board. I-harmonize na itawag nila doon. Sa pananaw nila, they're taxing the rich kasi sino ba daw yung may mga who can afford to keep money sa bangko ng 5 years above? Ito yung mga wealthy. But maraming nagagalit kasi nga marami din may maapektuhang middle income earners and pensioners. At yung mga sinasabi ng ekonomista, no? Yung mga middle income pensioners ay masasaktan din because sila yung mga nagsasave na long term para sa tuition ng mga anak, para sa health expenses pagkatanda, para sa retirement, et cetera, et cetera. Kaya ka nga naglalagay sa bangko ng long term, it's for future long-term use. So yun yung nakaka-abala dito because pati yung mga thrift banks, apparently nilabi nila si Pangulong Marcos na wag na ituloy itong deposits, itong taxes si MEPA, no? Pero sabi nila maapektuhan yung mga middle income savers and retirees, pero nandito na yung law, so yun, napasa din.
Okay, ulat ni Regina Lay, ang Business and Economy Editor ng One News.
Isipin mo mga kababayan, may naglabi na rito na wag na ipasa ni BBM pero pinasa pa rin. Ang tanong kasi dito mga kababayan, ang apektado talaga rito, katulad ng sinabi nung analyst, Ayon kay Ed Lingao, ang apektado rito yung mga middle income. Lalong-lalo na yung mga OFW na nagdideposito at nag-iipon ng pera sa bangko. Imagine po, at yung mga businessman. Kasi halimbawa, pag mayroon kang simula July 1 hanggang onward, magpapataw na sila lahat ng kita mo or deposito mo sa bangko, hindi yung principal ang kanilang babawasin ha, yung interest na binigay ng bangko sa'yo. Question, saan kaya mapupunta ito? Yung mga tax na ikakaltas sa mga interest ng pera natin sa bangko. Diba po? Saan mapupunta? Pero na-research ko po, ang sabi nila, mapupunta daw sa flood control na naman. Ayuda. Sabi ko, wala nang katapusang ayuda ito. Ang nakakalungkot lang isipin nito, mga kababayan, hindi lang naman lahat tayo mga Pilipino may pera sa bangko. Yung may mga negosyo lang, yung mga middle income na nakaya mag-ipon na hanggang 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon sa bangko, kakaltasan nila. Yung binigay na tubo na kakarampot ng bangko doon sa pera na pinatago mo sa kanila, every year, kakaltasan na ng tax, mga kababayan. Kung mayroon kang 100,000, kakaltasan ka sa interest na binigay ng bangko sa'yo ng 1,200. Kung mayroon kang 10 milyon, ilang 1,200 yun, mga kababayan? Kung 100 kayong may 10 milyon sa bangko, ikukompute mo, 100,000, kakaltasan ng 1,200. Kung mayroon kang 1 milyon, mayroon kang 12 mil kakaltasan sa bawat taon. Ang kagandahan lang daw nito, hindi yung principal. Oo, hindi nga yung principal. Yung kinita ng pera mo, kukunin pa ng gobyerno. Paano yung mga retirado? Halimbawa ako, pa-retired na ako, mag-iipon ako sa bangko kasi kailangan ko ng pagtanda ko, meron akong madudukot. Di ba po? O, palagay mo nang meron akong 100,000.
Na idineposito. Long term yan. O, darating ang isang taon, kikita yun ng 6,000. Ayon mismo sa nag-in-interview ni Ed Lingao. So, babayaan mo na doon, tutubo ni 106,000. Ngayon, malalaman mo na lang, kinaltasan ng 1,200 yan dahil sa tax. Yung pera mo na nilagak mo sa bangko para tumaas ang interest, hinahabol pa ng gobyernong ito. Ang saya po, no, mga kababayan? Pera mo na yun eh. Nagtiis ka na huwag galawin yung pera na yan sa bangko. Di ba? Marami ka sigurong hindi kinain na tinapay dyan, nalipasan ka ng gutom, huwag lang magalaw ito. Tapos, in the end of the year, kakaltasan ng gobyernong ito para sa pang-ayuda, pang-flood control. Hindi natin alam kung may totoo ba na flood control. Yun nga po mga kababayan, nakakalungkot lang isipin. Ang gobyernong ito, wala nang inisip kung paano tayo kuhanan ng pera. Siguro yung mga maralitang nasa lungsod, hindi siguro apektado rito dahil karamihan naman sa mga Pilipino walang bank account. Kaya nga yung nakaraang mga presidente, hinihikayat yung mga Pilipino na magbangko, mag-ipon. Pero, paano ka mag-iipon ngayon? Paano mo pa mahihikayat yun? Kung mag-ipon ka, magdeposito ka ng 100,000, ay sa bangko pa naman may maintaining balance. Pag 10,000, pag sa loob ng isang buwan, pag hindi mo na-meet yung 10,000, bumaba sa 10,000 yung pera mo doon, kakaltasan nila ng 300 yun. Yung iba pa nga, 500. Maintaining balance daw, kuno. Pero nagkakaltas sila. Oh. Halimbawa, kailangan mo yung pera. Kailangan bago matapos yung buwan, ibuuin mo ulit yun ng 10,000. Eh, paano kung wala ka nang makuha na ng ano? Di kakaltasan nila ng 300 yun. Yun nga yung nakakalungkot mga kababayan. Apektado pa rin ang mga mahihirap dito na nakakarampot lang ng iniipon sa bangko. Di ba po? Kaya nga magaling talaga ito si Ralph Recto mga kababayan. Huwag niyo na pong iboto ito pag tumakbo itong senador. O, hanggang dito na lang po ako mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget po to like, share, and subscribe po to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Magandang gabi po. God save the Philippines mga kababayan.